Dumating na po ang ating inaasam-asam na sahod ni Y T. So, hi guys, mayong adlaw. So for today's video, dumating na po ang ating inaasam-asam na sahod ni Y T. So gusto ko lang magpasalamat sa ating mga solid subscriber sa walang sawang pagsuporta sa ating mga vlog. Kahit hindi naman tayo full-time vlogger, pero andyan pa rin kayo sumusuporta sa akin. So gusto ko lang din magpasalamat kay sa ating Panginoon na kahit ilang taon, four years akong nagbablog, ngayon pa lang ako nakapagsahod kay Y T. So imagine, so tiyaga-tiyaga lang talaga dito sa pagbablog. At least meron tayong tinanim at meron tayong aanihin. So ako ay nagpapasalamat sa ating Panginoon na kahit man minsan walang views ang ating mga vlog, pero hindi pa rin tayo sumusuko sa ating pagbablog. Kahit hindi naman tayo full-time vlogger, pero andito pa rin tayo. Upload lang upload. Consistency lang talaga ang kailangan sa pagbablog guys. So ngayon guys, mag-order tayo ng Jollibee. Kasi konti lang naman tayong sahod natin. <clears throat> At least may konti tayong pagsasalo-saluhan mamaya. So abangan nyo na lang guys. So guys, ito na po yung order natin na Jollibee. eight pieces. Spaghetti. Pwede na to pang salu-saluhan mamaya. Jollibee. So sa kunting sahod natin, may pangbili tayo ng pang Jollibee. Di ba guys, sa simpleng paggawa natin ng video, pag-upload natin ng video, di natin alam magkakasahod pala tayo. So sa mga aspiring vlogger dyan, mag-record lang ng mag-record ng video at mag-upload ng mag-upload lang. Consistent lang tayo sa ating pag-upload. Darating ang araw na magkakasahod rin tayo. Kayo pala kayo. So maraming salamat sa inyong suporta sa akin guys. At kung nakaka-inspire sa inyo tong video na to, please like and share. At i-follow nyo na rin ako. So maraming salamat guys, and see you in my next video.